Alam mo, nung bata pa ako, parang ang simple lang ng mundo. Wala pa akong masyadong iniintindi at lahat ng bagay ay parang laro lang. Yung mga tipong ang mga problema ko noon ay kaya kong lutasin ng konting iyak. Tapos kasamang yakap ni nanay. Dati kapag tumatakbo ako sa bukid ay parang wala akong ibang aalalahanin sa buhay. Yung mga tipong iniisip ko na lang kung bakit kaya umiiyak yung kalabaw. O kaya bakit parang cotton candy yung mga ulap. Ang sarap balikan ng mga panahong iyon. Yung tipong walang stress, walang pressure, walang kailangang isipin kundi anong oras ako tatawagin ni nanay para kumain. Wala pa akong pakialam sa mga bayarin, sa trabaho, o di kaya anong mangyayari sa kinabukasan ko. Ang mundo ko noon ay maliit pa. Nasa loob lang ng bakuran namin o minsan hanggang sa mga bundok at ilog kung saan kami naglalaro ng mga kaibigan ko. Pero ngayon, habang iniisip ko iyon ay naaalala ko na hindi ko pala naiintindihan noon kung gaano kabigat ang mundo para sa mga matatanda. Yung bang tipong wala akong pakialam at wala akong kaalam-alam habang busy ako sa paglalaro. Si nanay at tatay nagtatrabaho ng husto para lang may pagkain kami sa mesa. Yung mga simpleng bagay na meron ako, lahat pala iyon ay pinaghihirapan nila. Pero ako, mga kaibigan, na sobrang saya ko sa simpleng tsinelas at laruang kotse. Ngayon ay ramdam ko yung mga bagay na hindi ko naiintindihan noon. Yung mga responsibilidad, yung pressure, yung takot ako sa hinaharap. Pero habang bumabalik ako sa mga alaala ng kabataan ko, ay natututunan ko na minsan kailangan ding bumalik sa pagiging bata. Yung hindi lahat problema, hindi lahat dapat alalahanin agad, at minsan kailangan mo na lang huminto at magpahinga.
Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di nag-iisa. Huwag kang sumuko.